Up! Dahan-dahan kasi crossing, crossing. Crossing, crossing, crossing. Lakas ng dating mo sa'kin, umaalis sa isipan ko, ako ay nabihag mo nang di sinasadya. Kung pwede nga lang sana, ikaw ay sa'kin na lang. Kaso hindi yata pwede, kasi masyadong mataas ang katulad mo. Kaya hanggang ligaw tingin na lang ako sa'yo. At kung sasabihin ko man to sa'yo, baka mapahiya lamang ako. Hanggang ligaw tingin na lang. Every day that I'm here with you, I know that it feels right. So right, so and I just got to be near you every day and every night. Every night. And I know that we belong together. It just had to be you and me. No, no. 'Cause you bring out the best in me like no one else can do. Just say I've changed. Really though? How so? I got all this bread. I'm still Sabado. No, no. I'm squeak peg and round hole like a cheese with a tower, rocky balboa, the window, south somewhere. Even when I got kicked to the curb, left up my dick in the dirt, I got back up to the bird. That seems many millions. That's a Brazilian. I rock my brain. Oh, nagsara mo ba te? <laughs> 2 bars na lang pala ako. Tangina, mahal pa naman ang litro dito. Kung 61 dun sa QC, mga 63 yata dito, 65. Nakakauwi pa kaya tong 2 bars? <laughs> Karga tayo 100. Egul eh, egul. Egul, egul. Aray! Puta. Kaya ano, 295. Oo, nakasave tayo ng pansit tsaka palabok. Pero, naka-safety na tayo. Ah, habang ano pa? Naka-green.
<laughs> Sayang eh, green eh. <laughs> Hindi na kita mahal, bawal naman ako sa piling mo. At kung masaya pa din naman ako, makausap man kita, wag mo nang tatanungin sa akin kung pwede pa ba. Na pwede ba ikaw kasi ayoko na sa'yo. Okay yun ah. Oo, gawa na nga tayo smog. Sakto, may JE Beats ako. <laughs> Uy, yun. Focus, focus lang, focus.